Ako pala yung may mali pala dito.
Ikaw talaga po may mali, sir. Sir, promise. Ikaw talaga may mali.
Sana wag mo na ako itakwil bilang anak.
Grabe naman tong si, si Joven pag nagsalita. Nakapag-isip siya ng ganong klaseng
Hindi ko po nga, hindi ko po alam kung bakit ganyan utak niya, sir. Kasi sa tuwing mula nung pagkasilang ng anak ko, lagi niya sinasabi sa akin na hindi niya anak, na ibang lalaki ang nakabuntis sa akin. Yan po naririnig ng bata, lahat ng mga kaibigan ko, lahat ng kapitbahay namin, naririnig po. Kaya masakit sa akin, sir, na ganun ang ano niya sa anak ko.
balasubas naman po siya. Sa harap po mismo ng bata, sinasabi niya yon.
Opo. Opo, opo.
Dapat din sinasabi yon. Tuwing nag-aaway kayo, yun ang...
Opo, kahit hindi po siya lasing, kahit wala, hindi siya nakainom, ganun po ang sinasabi sa akin. Sa tuwing hindi ko po alam kung gumagamit siya or ano.
Gumagamit po ba siya?
eh. Kasi hindi ko naman siya binabantayan masyado.
Okay. Sir Joven, magandang hapon.
Ano po, sir?
Bakit para kayo pang naiyak, sir?
Na ano lang po kasi.
Okay. Sir, totoo ba yung sinasabi po uh, ni Missus na kapag nag-aaway kayo sa harap mismo ng bata, sinasabi mo hindi ka na, hindi mo siya anak? Masakit po yun kung totoo.
Kasi sir, siya rin po mismo nagsasabi eh.
Na
Sasabihin sa mga anak ko, o ayan, sasabihin niya sa mga anak ko, sinasabi ng tatay niyo, hindi daw, hindi niyo daw po yung kapatid. Siya mismo nagsasabi. Sinasabi sa mga kapatid ng bata, yung mga anak ko, na
sino po doon ang kiniklaim ninyo noon niya, kung sino man sa inyo na hindi anak? Hindi nyo anak.
yung, yung ano, yung bunso.
So yung bunso yung medyo questionable whether anak mo o hindi.
Opo.
Ikaw naman pala, misis, ang may kasalanan.
Jubin, sabi mo sa akin, umuwi ako ng probinsya, nag-ibang lalaki ako doon, pagbalik ko dito, buntis na ako.
Nanahimik na nga lang ako dyan eh.
Samantala, two thousand eleven ako umuwi, tapos nabuntis ako two thousand twelve, nanganak ako ng two thousand thirteen. Sana bilangin mo yun. Tapos sinabi ko sa'yo na buntis ako, tapos sabi mo, hindi mo daw anak. Tapos hanggat sa isinilang, hindi mo pa rin anak. Hanggang ngayon, isang dekada na, itinatanggi mo.
O sige.
Ayaw ko sana mangyari na makarating tayo dito, pero itinutulak mo ako, sige, punta ka kay Sir Raffy Tulfo, ipa-D N A test mo yan.
Pakikinggan kita. Sasabihin ko yung sa akin.
Ito na, nandito na tayo.
Mula nung umuwi ka ng Samar, halos tatlong buwan ka doon. Ha? Dala-dala mo pa yung gamot mong pills. Tapos umuwi ka.
Sakop ng tatlong buwan na yun. Bakit dumating ka ng Maynila, buntis ka ng isang buwan?
two thousand eleven ako umuwi, namatay yung tatay ko.
Paano? Ano yung ginawa mo sa gamot mo?
Nabuntis ako two thousand twelve. Nanganak ako March twenty-five, two thousand thirteen.
Ha? Paano ka mabubuntis ng isang buwan?
Ano yun, sir?
Nawala siya ng three months.
Opo, sir.
Bago siya mawala ng three months, nagtalik po kayo.
Hindi po, doon nga ako nagtaka, sir. Nung...
Hindi, sir, pakisagot lang. Bago siya umalis, di ba sabi mo, nawala siya ng three months. Umalis siya, three months siya nawala.
Opo, sir.
Pero bago siya nawala ng three months, nagtalik po kayo.
Hindi po. Hindi ko po natatandaan yun na nagtalik kami.
Oh, sa, sa, no, umalis siya ng three months, k- kailan po huli kayo nagtalik?
Tapos, hindi ko po ginamit yun hanggat umalis siya. Dala-dala pa niya yung gamit.
Kaya, kaya nga siya, di ba, nawala siya. Bago siya, bago siya pumunta doon sa probinsya, ah, kailan po yung huling talik nyo sa matatandaan mo?
Wala po akong natatandaan.
Doon kasi tayo magbibilang eh.
Wala po akong natatandaan na ginamit ko po siya.
Ah, sige, ah, five months ago, six months ago, one year ago, nung bago siya umalis. So bago ng May twenty, May twenty, twenty eleven, kailan po kayo huling nagtalik? May twenty po ang pag-uusapan natin, twenty eleven.
Wala akong natatandaan, sir.
Na nagtalik kayo.
Opo, sir.
Ilang buwan na kayo hindi nagtatalik bago siya umalis? Buwan na ba?
Siguro mga buwan.
Kasi umuwi ako two thousand eleven ng Mayo.
Kaya nga po, May twenty, twenty eleven kayo umuwi.
Opo.
Okay.
Tapos bumalik po ako ng Maynila, June thirty, twenty eleven.
Okay, June thirty. Pagbalik, pagbalik nyo ng June thirty, nagtalik po kayo.
Opo.
Nag,
Pero hindi ako nabuntis kasi twenty twenty.
nagtalik kayo noong twenty, June. Pagbalik niya after one month.
Nung pagbalik niya, sir.
Opo.
Ayun nga po, sir, nagtaka ako nung...
Hindi nga, ma'am, sir, nung bumalik siya.
Ay, hindi, hindi po, hindi po.
Ah.
Nung pagbalik niya, hindi po, sir.
Oh. Okay.
Ayun, sinabi na niya sa akin na buntis na siya isang buwan. Sabi ko, nag- nagtaka naman ako, sir, bakit ngayon pa nga lang kita gagamitin, buntis ka na.
Eh, maaari nga siguro, sir, kasi nung April nagtalik kayo eh. Oh. So tama, nawala siya isang buwan, pagbalik niya the following month, buntis na siya kasi
Eh, tatlong buwan, sir, dun eh.
Sir, na isinilang ko yung bunso ko two thousand thirteen po eh.
ah, <laughs> nahi, nahilo ako dito.
Tatlong buwan siya dun, sir.
Na, nahilo ako. <laughs> Hindi, hindi ko na alam kung...
Kaya doon, doon ako talaga, sir, nagtataka rin eh.
Okay. Willing ho ba kayo na magpa-D N A test, sir?
Opo.
Ipa-D N A test ka, tapos ipa-D N A test yung bata. Ito lang po ay magbibigay ng solusyon sa problema.
Opo.
Tutuldo ka natin problema.
Opo.
Hindi po, para malaman talaga kung sino yung nag-ano, si sinungaling.
Okay sa'yo? Okay. Okay sa'yo?
Opo, sir. Opo.
Ipa-D N A test natin yung bata.
Opo.
Okay. Anong palagay niyo? Magiging positive o negative na anak niya yung bata?
Palagay ko po positive, sir, kasi wala naman siguro sa akin pumatong na ibang diwa.
Bakit siguro?
Ayun ko lang.
Na, sigurong siguro ko po, sir.
So, walang pumatong ay walang, wala kayo naging karelasyon.
Wala po, wala. Opo, sir.
O, yun na lang pala siguro, sir. So, pa-D N A test natin. Para matapos na to.
Sir, mga conversation niya sa akin,
Bakit?
Ang dami. Na may tumboy ako, yung lahat ng mga katrabaho ko, may relasyon ako doon.
Eh, ta- talaga naman. Yun. Yan ang kasinungalingan mo.
Yun ang napakasakit, sir, na pagbintangan ako ng hindi tama, sir, na nagtratrabaho ako, samantala siya nagtratrabaho para sa sarili niya.
Ah, yun ang kasinungalingan mo. Hmm.
Ano pong trabaho ni Mister?
Pedicab driver po, sir, sa Batasan.
Okay. Tapos kayo po yung M M D A, street sweeper.
Opo.
Okay. So, pareho kayo may mga marangal na trabaho. Um, okay po yung pamilya ninyo sana kung hindi na po kayo mag-away-away.
Opo, sir. Opo.
Mas maganda yan. Chairwoman, magandang hapon po, ma'am.
Oy, sir, Senador.
Oo, oh, Chairwoman.
Oh, nakikinig po ako.
Oo, oh, Chairwoman, ito nga.
Oh, idol, idol.
Uh, nahirapan ako magbilang sa mga buwan na pinag-uusapan nila.
Oo, napakagaling mo talaga, idol.
Papun- papuntahin ko po dyan sa inyo, uh, Chairwoman, pag-ayusin natin.
Oo.
For the meantime lang po yan, habang, kahabang ipoprocess po natin yung D N A test para matuldo ka na po itong problema nila.
Yes. Okay, idol.
Ano po? Ako na po mag-sponsor doon sa D N A test.
Okay. Sige, ah, ah, Senador, thank you, thank you very much, Senador.
Boy, pasensya na ah. Uh, kasi uh, yung dalawa ay walang gusto umamin kung kaninong nanggaling yung salita na hindi ka raw anak ni tatay mo. Sinong nagsasabi noon?
Si tatay po.
Yun. Paano po nasasabi ni tatay yun?
Naririnig ko po sa kanya na ano, hindi niya daw po ako anak.
Grabe ka naman, Sir Joven. O, see? Lumabas na mismo sa bibig ng anak niyo mo. Tapos ngayon, tinuturo mo si Missus Napakasalbahe mo, napakasalbahe mo, sir.
Naturuan na yan, sir.
Sir, kapag yan ay lumitaw na positive na anak mo, lumuhod ka sa anak mo.
Hindi.
Kung akong tatanungin, mag-sorry ka ng katakot-takot sa anak mo.